Ano daw? Thank you. Masarap yung madaming gulay, guys.
Regalo ko sa'yo, ah. Ito regalo ko sa'yo.
Ito regalo ko sa'yo. Ano ko na? One, two, three.
Late na yung carrots.
Four, Ow. Dalawa. Ito regalo ko sa'yo. Ano to? Ano to?
Ayan.
Ano yan?
Tumatalon guys yung aking ano. Ito po ay pansit canton na hinaluan ko ng Mickey. Para maiba naman po, hindi puro sotanghon, pansit bihon ang aking niluluto.
Hawakan mo mabuti.
Ganito po ako maglagay. <laughs> Ganito po ako maglagay ng gulay guys. Hindi ko siya, hindi ko siya niluluto.
Paanib, ay tae, matapakan mo ah.
Kasi gusto ko crunchy.
Doon sa upuan.
Ayan, maluluto na siya dyan guys sa ilalim, yung matigas. Kasi ang repolyo naman guys, eh, madali yung malanta.
Ilayo mo ay baka anihin ni... Okay na yan, okay na yan.
Ito lang carrots ang matigas. Kasi yung iba, sa bagay kanya-kanya tayo ng luto guys. Yung iba kasi, pag niluto na yung ano, gray na, lutong-luto na siya. So, hindi na siya makita sa pansit kapag ganyan. Kaya ako, mas gusto ko yung crunchy pa. Pero maluluto yan guys. Kasi may, may sabaw pa yung pansit ko. Kaya iniilalim ko yung, iniilalim ko guys yung carrots.
Dito natin ilagay.
Para may, may handa naman ang lola nyo. <laughs> Handa-handaan ng lola. Kasi lola na po ako. Ayan, fifty-five years old. Ay, nahuhulog siya guys. Ilalagay natin tong ano. Minsan po hindi na ako nakakapaglagay ng mga ganito pag wala. Pag nagluluto ako, pangkain lang namin. Ayan. Kinchay. Kasi pampabango daw yan guys. Ang sahog nito guys ay ano, chicken at pis, ano yun? Ano yun? Kikiam.
Spaghetti.
Kikiam po ang sahog nito guys. Kasi yung chicken balls ay sobrang tigas.
Kaya pinabalik ko na doon. Okay na yan.
Tao dyan ah. Tao.
Basta masarap. Balik natin yan. Siguradong masarap po, di ba, pagbigay. Pero meron pong hindi masarap. Dasha! Mm. Ito, masabaw pa po. Kasi hindi po ako mahilig sa pansit canton. Meron yung isang pansit canton na may aftertaste. Kaya ang binibili kong pansit canton yung sa grocery. Kasi meron yung iba may aftertaste po. Ayoko nun. O, diba guys? Masarap. Natin yan. So yung iba baka sabihin hilaw. Talaga pong hinihilaw ko yan para crunchy. Ayan. Maliit lang po itong kawali na to. Hindi siya ganun kalaki. Yung aking lutuan ng mga adobo. Ayan po. Ito yan. So, ayan guys. Luto ng aking pansit. Anong titikman ko? Kung anong lasa. Siyempre, dapat titikman natin kung anong lasa. Ay, meron po palang atay. Hindi ko siya nalagyan ng atay dyan. Meron po kaming atay ng manok dyan eh. Pero chicken naman po ito. Masarap siya guys. Siyempre, luto ko guys. Kaya masarap para sa akin. Ayan, thank you for watching guys. Salamat po sa panonood ng aking video kahit hindi maganda. Thank you for watching. Salamat po. Hello guys!
Ready? Let's go.
Tara po ay nagluto ng pansit
Happy birthday to you.
canton.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.